Virgo kasama ang Sagittarius. Ang pangangailangan ng Sagittarius para sa kalayaan ay maaaring sumalungat sa pakiramdam ng tungkulin ng Virgo. Ang sobrang optimistikong kalikasan ng Sagittarius ay maaaring makatanggap ng negatibong reaksyon mula sa pamumuno ni Virgo. Ang mga intelektual na zodiac sign na ito ay gumagana sa iba't ibang direksyon. Ang Sagittarius ay isang magastos kung saan ang isang matipid na Virgo ay nangangailangan ng kahinhinan at gawain. Nakikita ng Sagittarius ang sexualidad ni Virgo bilang isang malamig na prude. Ang kombinasyong ito ay maraming salungatan na kailangang lutasin. Una, gayunpaman, maaaring makita ng Sagittarius ang Virgo bilang masyadong maselan na may pangangailangan na magpahinga.
Nag-aalala ka ba sa hinaharap? Pag-ibig, pera, trabaho. Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip sa kanilang katumpakan. Tumawag ngayon. Telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walumput walo libo pitong daan at pitumput pito.